Naalala mo ba ang Alcatel? Ang tatak na Pranses na ito na minsan ay nasa lahat ng dako. Talagang namayani ito noon sa merkado ng abot-kayang telepono. Baka nagkaroon ka ng Alcatel One Touch Pixie o iba pang kilalang modelo. Sikat ang mga teleponong ito dahil sa pagiging simple, matibay, at higit sa lahat, sobrang abot kaya ng presyo. Nasaan na na ngayon ang tatak na ito? Bakit nawala sa mobile market ang Alcatel na dati matatag? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang kasaysayan ng tatak na ito. Paano ito naging dominante sa merkado ng murang telepono at bakit natalo ng malalaking smartphone brands? Paano natabunan ng kompetisyon mula China? At paano tinapos ng isang kumpanyang Amerikano ang lahat para dito? Handa na ba? Tara! Nagsimula ang kwento ni Alcatel bago pa ang panahon ng mobile na telepono. Itinatag sa Paris noong isang libo walong daan siyamnapu't walo, ang tatak ay nagsimula bilang kumpanyang eksperto sa kagamitang elektrikal at telekomunikasyon sa ilalim ng pangalang Compagnie Générale d'Électricité o Compagnie Générale d'Électricité. Matapos ang sunod-sunod na pagsasanib, ang Alcatel mula sa Alsacienne de Construction Atomique, de Telecommunication at d'Electronique ay nagtuon sa mga network ng telepono. Noong dekada walumpu, ang mobile phone ay para lang sa mga professional at elite na pinangunahan ng Nokia, Ericsson at Motorola. Pagsapit ng huling bahagi ng dekada siyamnapu, nakita ng Alcatel ang oportunidad na gawing abot kaya at pangmasa ang matitibay at murang mobile phone gamit ang simpleng modelo. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't anim, inilunsad ng Alcatel ang One Touch Easy, isang teleponong nagbago ng nakasanayang pamantayan. Makulay, matibay, double A battery ang gamit at abot kaya. Agad itong naging matagumpay, lalo na sa Europa at Latin America, at naging pundasyon ng negosyo ng Alcatel. Magbenta ng murang basic mobile phones ng maramihan noong early dalawang libong sen. Nangibabaw ang Alcatel dahil sa mga modelong may mahabang buhay ng baterya na madaling gamitin at ibinebenta kahit saan, mula sa mga supermarket hanggang sa mga mobile operator. Pero habang ang merkado ay umuunlad tungo sa mas sopistikadong mga aparato, nagsimulang mapag-iwanan ang Alcatel kumpara sa mga higante ng industriya. Upang manatiling kompetitibo, ibinenta ng kumpanya ang mobile division nito sa T C L, isang lumalaking Chinese na tagagawa. Simula pa lang ito ng paghahati sa grupong may isang siglo na, pero babalikan natin ito mamaya ng mas detalyado. Layunin ng pagbenta ng T C L ay para makatipid at mag-focus sa telecom infrastructure. Kinuha ng T C L ang paggawa at disenyo ng telepono, pero nanatili ang pangalan ng Alcatel sa mga produkto. Ang pagpiling ito, na tila isang estratehikong hakbang, ang siyang magtatakda ng kapalaran ng tatak. Sa pag-abandon ng pamamahala sa telepono, mawawala sa Alcatel ang pagkakakilanlan at inobasyon nila. Sa panahon na sasabog ang merkado ng mga smartphone, sa kasamaang palad ay hindi na makakasabay ang Alcatel sa bilis ng takbo. Malaking hakbang ang naging desisyon ng kumpanya na ibenta ang kanilang mobile division sa mabilis lumagong kumpanyang Chino na T C L. Sa unang tingin, mukhang tama ang desisyong ito. Lalong nagiging kompetitibo ang mobile market.
At nangingibabaw dito ang mga brand na nabanggit ko kanina. Umaasa si Alcatel na bababa ang gastos at magpapatuloy ang bentahan ng telepono sa pagtitiwala ng produksyon at disenyo sa T C L kahit wala nang makasaysayang pangalan. Mukhang gumagana agad ang transisyong ito. Ginagamit pa rin ng T C L ang tatak na Alcatel at naglalabas ng mga modelong tulad ng One Touch at Pixie Series na may iba't ibang bersyon. Nagtagumpay ang T C L sa pag-aalok ng mga smartphone na sobrang abot kaya. Pero sa totoo lang, ang desisyong ito ang naging simula ng pagbagsak ng kumpanya sa merkado ng mobile. Nawala sa Alcatel ang kontrol sa inobasyon at pagpoposisyon ng produkto at mas pinili ng T C L ang dami kaysa kalidad. Unti-unting nakilala ang mga smartphone ni Alcatel bilang murang mababa ang kalidad. Samantala, mabilis na nagbabago ang merkado ng mobile. Noong dalawang libo at pito, alam nyo na siguro ito kung nakasubscribe kayo sa channel. Inilunsad ng Apple ang sikat na iPhone. At noong dalawang libo at walo inilabas ng Google ang Android, kasama ang mga manufacturer tulad ng H T C na nabanggit ko kamakailan, pati na rin ang Samsung. Ang problema, nagbabago ng husto ang mga inaasahan ng mga consumer. Hinahanap nila ngayon ang mga touchscreen na mas maganda ang performance at premium ang disenyo. Nakatutok pa rin si Alcatel sa entry-level na modelo na mahina ang performance at kulang sa inobasyon. Ang layunin ng T C L ay hindi talaga gawing isang high-end na brand ito. At nagsisimula ng talikuran ito ng mga consumer at nagiging kasing kahulugan na ng murang telepono at laos ang brand. Dahil dito, ang pagpiling ito noong dalawang libo't apat ang pumigil kay Alcatel na makasabay sa paglipat sa smartphone at naging pangalawang klaseng brand. Habang may mga bagong kakompetensya na mas agresibo at mas makabago pa, nalilitaw. At siya nga pala, pagdating sa inobasyon, kung gusto mong magtagumpay sa kahit anong negosyo ngayon, hindi mo pwedeng palampasin ang pagkakaroon ng website. Magandang balita, kahit baguhan, madali ang paggawa ng website sa Hostinger gamit ang Artificial Intelligence Website Creator. Pwede kang gumawa ng profesional na site sa ilang minuto. Sa business plan ng Hostinger, makukuha mo na lahat. Mabilis na loading, domain name, secure sockets layer certificate, mga professional na email, mga e-commerce na tools, at pati mga artificial intelligence tools, tulad ng logo at content generator para mapadali ang pagsimula ng website mo. Dahil wala akong alam sa computer code, gusto ko talaga sa Hostinger ang intuitive na interface at artificial intelligence website builder nila. At ang kanilang mga server ay nasa Paris. Sagutan lang ang simpleng questionnaire at magkakaroon ka agad ng website na pwede mong i-customize gamit ang madaling artificial intelligence tools. Pinakamagandang bonus dito, may sobrang kompetitibong presyo ang Hostinger tulad ng apatnapu't walong buwan na planong dalawa punto siyam na siyam euro lang bawat buwan. Kung magbago isip mo, may tatlumpu araw kang magpa-refund. Gamitin ang code na MINDSET para sa dagdag sampung porsyentong diskwento. Kaya huwag ka nang maghintay pa. Gawin mo na ang iyong website ngayon gamit ang Hostinger sa pamamagitan ng pag-click sa link sa description o sa nakapin na komento para mapakinabangan ang offer na ito at magtagumpay ang iyong negosyo.
Noong dalawang libo at sampu, nagbago ang panahon ng smartphone sa merkado. Lalong tumindi ang kompetisyon sa pagdating ni Samsung na naging pangunahing manlalaro at ni Apple na nagdala ng rebolusyon sa industriya. Ngunit hindi lang iyon. Simula dalawang libo at labing tatlo, may bagong kalaban na lilitaw at tuluyang magpapabago sa segment ng murang telepono. Ang mga tatak mula China tulad ng Xiaomi, Huawei, Oppo at Vivo. Di tulad ng Alcatel, ang mga kumpanyang ito ay pinipili ang kalidad at abot-kayang presyo. Ang pagkakaiba sa Alcatel ay, sa halip na magbenta ng mga murang telepono, nag-aalok sila ng mga performance na parang mula sa mamahaling klase sa napakamurang presyo. Halimbawa, ang Xiaomi ay naglalagay ng high-resolution screen, high-performance Snapdragon processor, at long-lasting na baterya sa abot-kayang modelo. Dahil dito, magiging lipas na ang mga telepono ni Alcatel. Mas malala pa, si T C L na Chinese brand din ay patuloy na inilalagay si Alcatel sa entry-level na models ng walang innovation. Dahil dito, patuloy na mawawala ang bahagi sa merkado ni Alcatel at masisira pa ang imahe niya. Para sa mga consumer, nagiging default na pagpipilian si Alcatel dahil ito ang pinakamurang telepono. Dahil dito, babagsak ang benta at pati sa low-cost segment, hindi magtatagumpay si Alcatel. Hindi sapat ang presyo. Mas masama pa, napansin ng T C L na bumababa ang tatak at binigyan na nila ito ng mas kaunting importansya. Mas pinagtutuunan nila ng pansin ang sarili nilang mga modelo sa ilalim ng tatak na T C L Mobile. Pero sa kasamaang palad, hindi pa tapos ang mga problema ni Alcatel. Nabanggit ko na kanina, pero hindi lang mobile division ang ibinenta ni Alcatel. Habang napunta na sa kontrol ng T C L ang division na iyon, ang punong kumpanya, Alcatel Société Anonyme, ay patuloy na nag-ooperate sa ibang larangan na siya namang mga telecom infrastructure. Pero dito rin, nagiging komplikado ang sitwasyon. Noong dalawang libo at anim nagsanib puwersa ang Alcatel at Lucent Technologies, isang Amerikanong kumpanya sa network equipment na nagmula sa A T at T. Ang ideya ay lumikha ng isang higanteng pandaigdig sa telekomunikasyon na kayang makipagsabayan kina Ericsson at Nokia. Makukuha rin ng Alcatel ang Bell Labs, isang kilalang laboratorio ng pananaliksik sa makabagong teknolohiya. Mabilis naging sakuna ang pagsasanib dahil sa alitan sa kultura ng mga koponang Pranses at Amerikano at magulong pamamahala. Ang sektor ng telekomunikasyon ay nagbabago dahil sa pagdating ng four G at paglakas ng Huawei na nag-aalok ng mas mura at modernong infrastruktura. Habang nalulugi ang Alcatel at Lucent, mas mabilis namang umuunlad ang mga kakumpetensya nila. Sa ilang taon, mawawala ang kompetitibo ng kumpanya at malulubog ito sa utang. Noong dalawang libo at labing-anim binili ng Nokia ang Alcatel at Lucent Tinapos ang kanilang pagiging independyente sa telekomunikasyon. Ang pagbiling ito ang magwawakas sa pagiging independent ng Alcatel. Simula ngayon, lahat ng pamana nito sa mga network infrastructure ay pagmamay-ari na ng Nokia na siya ring matagumpay na nakabalik matapos ang pagbagsak nito sa larangan ng mobile na telepono. Dahil ito sa isang maayos na pinag-isipang estratehiya, tulad ng nakikita sa video na ipinapakita. Tulad ng nakikita sa video na ipinapakita.